Natulog at hindi na muling nagising ang isang lalaking binaril sa ulo sa Cebu City. Ang tinitingnang motibo sa krimen, droga. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Nakabulagta at wala ng buhay ang lalaking ito nang matagpuan sa loob ng kanyang kwarto sa Barangay Mambaling sa Cebu City. Dead on the spot ang biktima matapos barilin sa ulo habang natutulog pasado alas 3 ng madaling araw kahapon. Kinilala ang biktimang si Gilbert Helbolingo, 34 anyos. Nakita pa raw ng tiyuhin ng biktima ang pagpasok ng isang lalaki sa kwarto ng pamangkin.
Nga pinupwersa yung pintuan na buksan. Tapos tumakbo ako dito. Sinilip ko. Pagsilip ko, nakadinig na akong dalawang putok. Tapos biglang takbo yung tao. Nakita ko tagiliran lang medyo maliit lang siya. Kasi height ko siguro. O ano. Kasi madilim eh.
Hinala ng kaanak ng biktima, unsehan sa droga ang posibleng motibo sa pamamaril.
Ang tingin ko ay kasi yung dati siyang nakulong, nahuli siya ng pulis, ang balita-balita daw may dalang pera yon. Kinuha ng mga pulis yata. So baka yon ang dahilan na pinababayad siya ngayon sa may-ari ng droga.
Kinumpirma naman ng mga pulis sa dati na nakulong si Helbolingo dahil sa pagnanakaw at pagbebenta ng iligal na droga. Napag-alaman ding criminology graduate siya at posible raw na sa krimen niya nagagamit ang kanyang mga napag-aralan. Nakuhanan din nila ng drug paraphernalia ang kwarto ng biktima. Hawak na rin ng mga pulis ang kuha ng CCTV kung saan dalawang lalaki ang nahagip sa pinangyarihan ng krimen.
The concerned police station already have leads, so hopefully we will be able to determine, no, what is really the background of that particular case and incident.
Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.